Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Nandito tayo mga ka-junk. Magbabaklas pa tayo ng mga ano natin. Baklasin natin. Ayan. So marami pa tayo sasakuhin mga bote. Dami natin mga bote mga ka-junk. Oh. Ayan. Grabe. Tambak ang bote natin. Sakuhin natin ito mga ka-junk. Magsasako tayo. Aming gin bote, masa mantika. Ayan mga ka-junk. Samahan niyo ako mga ka-junk at magsasako tayo ng mga bote na yan. Ito yung mga T V natin yan. Marami tayong mga T V. Hindi dumating yung buyer natin. Ayan, nakaraang araw pa yan. Binaba natin yan dun sa taas ng bodega natin kasi kukunin niya. Hindi, hindi dumating. Kaya yan, nakakaharang dito sa ating ano, bodega. Sa sunod daw na araw, linggo, pupunta siya. Ayan, kaya yan, pending. Yan yung mga ano natin, stock natin dito. Ito, may mga baklasin tayong T V na ano, old model. Yan. Yan, meron pa tayo dito. Yan, may washing tayo dyan. <clears throat> Ito. Meron pa tayong mga baklasin. Ito yung mga speaker. May mga speaker. Dami natin nakuha mga speaker. Baklasin natin yan. Ayan. So, may mga bakal tayo. Ayan, ayan. Bagong ipon natin mga bakal. So, may mga Durabox tayo dyan. Ayan. Ito mga lata. Mga ka-junk. Samahan niyo ako mga ka-junk at uh, ayan, mga jumbo natin mga plastic. Oh. Bagong ipon lang din yan. Mga jumbo natin mga ano, plastic. Ayan. So, doon sa bodega meron tayo doon sa kabilang bodega. Marami na tayong mga ano doon, yero, saka bakal. Uh, nakaraang araw nag-deliver tayo karton. Kaya yung karton, konti pala yung karton natin. Mga ka-junk, samahan niyo ako at uh, magbabaklas muna natin. O unahin muna natin yung pagbabaklas bago magsasako tayo ng bote. Kasi para maluwag-luwag dito sa ano natin, bodega natin. <laughs> Ayan. Samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan, let's go. Kasi natin itong T V.
Ayan mga ka-junk. Ayan. Baklas na tayo nitong T V. T V, T V. Ay, kunin muna natin pala yung tester. Try natin baka gumagana pa to. <laughs> Buo pa siya, oh. Buo pa siya. Buo pa. Malay mo gumagana pa mga ka-junk. Meron pa, meron pa tayo dito yung isang monitor na T V. Gumagana eh. Ito, try natin baka pwede. Baka kung gumagana, hindi na natin babaklasin. Sayang. Benta na lang natin ang buo. <laughs> So, ginagamit ito sa mga ano, video okay. Mas matibay ito sa ano, sa mga ano, mga uh, T V screen, yung mga yung mga L E D. Ayan. Ito, ano to, uh, matibay pag sa video okay monitor. Hmm. Kasi yung mga L E D mas mabilis masira. Hindi ano sa pangmatagalan. Ito matibay ito, yung mga old model na ano, T V. Karamihan ito yung ginagamit sa video okay. Kaya ito yung testingin natin, kunin natin yung tester. Mga ka-junk. Testerin natin ang ano natin. Pang tester natin. Kung gumagana pa siya. Tester natin mga ka-junk. Testerin natin. Sayang kasi pag yung gumagana pa siya, hindi pa natin magamit sa ano, video okay.
Wala. Shorted na mga kadyang. Shorted na. Hindi na pwede. <laughs> Babaklasin na lang natin. Ano lang tayo. Second option lang tayo. Baka pwede pa magamit. Kasi meron tayong mga nakukuha mga T V na iba na nakukuha natin ano, gumagana pa. Meron ako sa isa na nakuha gumagana pa. Yung mga video okay ko. Ayan, nakakuha ko dalawang monitor. Galing din yan na sa mga nakukuha natin sa mga suki natin. Yung mga binibenta nila, yung mga old model na T V. Uh, ano na, gumagana pa. Hindi pa sira. Oh, kaya yun. <laughs> Testing natin ito para sure baka sira na talaga siya. Ayun. Malaking ano, tulong makakakuha tayo ng mga ganitong mga old model kasi maganda to sa video okay. Um, sa mga pangmatagalan. Um, katulad ng mga L E D na mabilis masira pag yung uminit siya, matagal ang gamit, nasira. May nasira na akong L E D na ginamit ko sa video okay. Ano, bumigay kaagad, sira kaagad. Ito matibay, matibay itong mga ganito, mga old model. Kaya naghanap tayo ng mga ganitong old model. Ayan, eh, hindi tayo, hindi pala, hindi tayo pinalad. Ayan, sira pala ito. <laughs> Mas malaking bagay yung ating tester natin. Malaking tulong to. Malalaman natin kung sira siya o ano siya, good. Hmm. Ayan mga kadyang, umpisa na natin, babaklasin na natin to. Kasi hindi, hindi naman siya good. Uh, kailangan ng ano, recycle. Sama na natin sa scrap. <laughs> Ayan mga kadyang. Ayan, let's go. Ayan, pagbaklas na tayo. Baklasin na natin to. <laughs> Ayan mga ka-junk. Ang binabaklas nating T V. Ayan. twenty-one inches T V. Ayan pa natin. Ayan. Ayan. Binuksan na natin ang laman ng uh, T V. Yan, mayroon tayong board. Ito may tanso tayo. Tanso, ayan, sa may gitna ng picture tube. Ayan. Ayan, takip niya. Takip. Ayan, pinakantanso niya mga ka-junk. Ayan. Ayan, pinakantanso niya. Sa old model na T V. Pero yung mga bago ngayon, wala nang ganyan mga ka-junk. Wala nang picture tube. Wala nang tanso. Mga old model lang siya. Meron. Kaya ito, may board tayo, malaki yan. Yung speaker niya. So, ayan. Thank you for watching mga ka-junk. God bless. Bye-bye.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.